Hahain na ngayong araw sa Senate Ethics Committee ang reklamo laban kay Senador Tito Sotto kaugnay po ng plagiarism. Pero nanindigan si Sotto, hindi siya magsusorry sa kabila ng hiling ng anak ng uh, yumaong U S Senator Robert Kennedy na umano'y kinopyahan niya. Narito ang report ni Jam Sesante.
Iilan ang magiging dakila sa pagbali ng kasaysayan.
Bahagi ng kontrobersyal na talumpating ito ni Senador Tito Sotto laban sa Reproductive Health Bill noong September five, inalmahan ng mismong anak ni dating U S Senator at civil rights activist Robert Kennedy.
Subawa, subalit bawat isa sa atin ay maaaring kumilos. Sa anumang nagkukubli sa literal na pagkakasulat ng
Sa liham na nakarating sa G M A News Online, sinabi ng anak ni Robert Kennedy na si Kerry Kennedy na malinaw raw na plagiarism ang ginawa ni Sotto. Anya, wala raw ethical merit ang argumento ni Sotto na kanya ang mga katagang nasa talumpati dahil isinalin naman niya sa Tagalog mula sa Ingles ang Kennedy speech. Ang sulat na ito ni Kennedy ikakabit sa reklamo laban kay Sotto na ihahain sa Senate Ethics Committee na mga kritiko niyang pinamumunuan ng ilang propesor mula sa ilang kilalang unibersidad.
Isipin natin na senador ito, dapat siya ay maging huwaran. Hindi lang ng kabataan, kung hindi ng buong taong bayan. Kaya ang amin rin, kung ang isang taong ganitong kataas ay makakalusot sa isang bagay na hindi namin papayagang makalusot sa ordinaryong mamamayan, mm-hmm. madadagdagan pa ang problema natin dahil pang-aabuso na ng kapangyarihan.
Aminado ang grupo na maka-R H bill sila pero hindi raw pro o anti-R H ang issue rito. Ididikit din sa reklamo ang pahayag ng tatlong U S blogger na kinopyahan din daw ni Sotto ng material para sa ilang bahagi ng kanyang mga talumpati laban sa R H bill. Hindi raw muna magkokomento si Sotto sa nilalaman ng sulat ni Kennedy o ng reklamong ihain sa kanya hanggat wala siyang nakukuhang opisyal na kopya. Hindi rin daw niya ibibigay ang paghingi ng tawad na hinihingi ni Kerry Kennedy para sa umano'y pagnanakaw ng intellectual property ng kanyang ama.
Huh? For what? Hanggat walang official, don't say a word. Because anong re-reactan mo? Eh baka imbento lang yan ng mga <laughs> ng mga mga aficionado ron na mga professional sa ma- manipulator sa internet. Ay, matagal na. Matagal na. In my first speech pa lang. Rehash? Ano ba? Pinag-usapan na natin noong September yan. Kayo naman, oh, you were being manipulated.
Tinanong si Sotto kung sino sa tingin niya ang nagmamaniobra para siraan siya.
Uh, when we have the complete evidence, I'll let you know.
Hinimok pa ni Sotto ang kanyang mga kritiko na tignan ng Article six ng Saligang Batas na nagsasabing hindi pwedeng papanagutin ng isang mambabatas para sa sinabi nito sa isang talumpati o debate sa loob ng Kongreso. Suportado ni Senate President Juan Ponce Enrile ang sinabing ito ni Sotto.
Tagalog ko raw yung speech ni Kennedy.
Sabi ko, wag ba?
Mabuti nga, tinagalog mo si Kennedy, tatagalogin ko rin si Socrates. It's not a question of arrogance of power. That's the, the immunity granted by the people. If you really respect the Constitution, then enforce that rule.
Tiniyak naman ni Senate Ethics Committee Chairman Alan Peter Cayetano na magiging patas ang kanyang komite sa pagdinig sa ihahaing reklamo laban kay Sotto.
I can assure everyone of uh, a fair he- hearing and dealing with, with all of these issues. On one hand, the Senate has to show that wala tayong kinikilingan at we're not above the law. On the other hand, we're a collegial body. Eh. So we have to balance the Ethics Committee with the schedule of all other hearings.
Ng R H Bill.
Para sa Unang Balita, Jam Sesante reporting.
Mga issue